Pare ko, balak mo ba mamili ng motor ngayong twenty twenty-five at yung pinagpipilian mo ay yung dalawang motor na to, itong Yamaha Mio i one two five at Honda Click one two five, kasi scooter po ang gusto nyo eh. Kaso hindi nyo po malaman sa dalawa kung ano po ang inyong kukunin. So panoorin nyo po itong ating video, baka sakali makatulong po sa iyo at makapamili ka na sa dalawa. Madali lang naman po mamili ng motor at dalawa lang po yung pagbabasehan natin. At ang una po dyan ay kung swak po ba to sa budget natin. And then yung pangalawa ay kung swak naman po to sa kagustuhan natin at sa pangangailangan natin. So unahin na po natin yung budget. So sa budget, ang presyo po nitong Yamaha Mio i one two five ay nasa seventy-seven thousand nine hundred. And then ito naman po ang ating Honda Click is nasa eighty-one thousand four hundred. So dyan pa lang po, malalaman nyo na po kung ano po sa dalawa yung swak sa budget nyo. Pero kung may extra money naman po kayo, eh may choice naman po kayo para sa Honda Click. Pangalawa po ay kagustuhan at pangangailangan. So unahin na po natin yung kagustuhan, at yung number one po sa kagustuhan ay kung magustuhan po natin yung kanyang itsura. So mamili na po kayo sa dalawa kung ano po dito yung nagustuhan yung looks. Mas maganda po pumunta po kayo sa shop, sa tindahan, at tingnan nyo po siya ng personal. Ikutan nyo po ng three hundred sixty degree at doon makakapag-decide po kayo. Tulad po ng ginawa namin. So lahat naman po ng tao ay may kanya-kanyang taste sa looks. May gusto po ng Thai look, Indonesian look, at no look. Bukod sa kanilang looks, ito, tingnan nyo kung alin po sa dalawa yung magustuhan nyo in terms sa kanilang features. Although pares na pares po ang dalawang motor na to, pares po silang scooter, pares din pong automatic yung kanilang transmission, parehas din din po silang one two five c c, parehas lang po silang F I or fuel injected, at parehas din din po silang four stroke two valves. Kaso ang pagkakaiba lamang, itong Yamaha, ito po ay air-cooled, samantalang Honda Click, ito po ay water-cooled. Dahil mataas po yung compression ratio ng Honda Click, ito po ay nasa eleven point zero is to one, samantalang si Yamaha ay nasa nine point five is to one lamang. So yung ma-generate po na init ng makina ng Honda Click ay hindi po kakayanin ng air-cooled lamang. So kaya nga po siya ay naka-water-cooled na. So sa Yamaha, walang problema, hindi po siya masyado mainit, kaya okay lang po sa kanya yung air-cooled lamang. Ang advantage naman na mataas na compression nito ang ating Honda Click ay matipid po siya sa gas, dahil yung fuel consumption po nito ay nasa fifty kilometers per liter, mantalang si Yamaha ay nasa forty-six kilometers per liter. At yung, yung isa pa pong advantage na mataas yung compression nitong ating Honda Click ay malakas po yung kanyang makina, dahil yung horsepower po ng ating Honda Click ay nasa eight point two kilowatt at eight thousand five hundred R P M. So yung maximum torque niya naman is ten point eight newton meter at five thousand R P M. Mantalang si Yamaha naman ay nasa seven point zero kilowatt at eight thousand R P M. Mantalang yung kanya naman maximum torque ay nasa nine point six Newton meter lamang at five thousand five hundred R P M. So advantage po sa lakas itong si Honda Click. Nakita natin yung advantage nitong ating Honda Click na matipid sa gas at malakas yung kanyang makina dahil mataas po yung kanyang compression ratio. So kailangan po nyo na naka-water cool siya. So yan naman po ang advantage ng ating Yamaha at disadvantage nitong ating Honda Click. So ito po, wala po itong, uh, masyadong pyesa. Wala po itong radiator, wala po itong pump, at wala po itong coolant. So less pyesa. So less pyesa, less yung kanyang posibleng masira at less din po yung kanyang maintenance. So at ease, kumbaga wala ka nang iintindihin at wala ka nang poproblemahin in the future na masisira. Yun, yan naman po yung advantage ng ating Yamaha Mio. Isa pa pong features na posibleng magustuhan nyo po sa Honda Click. Ito po kasi ating Honda Click ay naka-digital panel na <laughs> at digital na po yung kanyang dashboard. At doon, marami pong features doon. Nandun po yung trip A, trip B, andun po yung odometer, kung kailan ko po mag-change oil, at marami pa po. So maganda po yun, advantage po talaga. Samantalang si Yamaha, ito naka-manual pa. Pero ang advantage sa mga Yamaha, ito very low maintenance lamang. Pag nasira, kayang-kaya mong gawin. Mantalang yun sa ating Honda Click, ayan, pag nasira, syempre kailangan po natin dyan ng eksperto para po siya ma-repair. Isa pa pong special features ng ating Honda Click ay meron na rin po siya sariling built-in cellphone charger. So very good po yan sa mga long drive at hindi nyo na po kailangan magbaon pa ng power bank dahil ito mismo pong inyong motor ay pwede na po tayo mag-charge ng ating cellphone. Sa pamagandang features nitong ating Honda Click, yung kanyang mga ilaw ay L E D na, samantalang itong ating Yamaha Mio ay bokilya pa rin. Pero yung advantage naman ng ating Yamaha is madali naman po siyang palitan yung kanyang bokilya. At kung gusto naman po natin siyang palitan ng L E D, eh wala naman din pong problema. So madali lang po yon. Kala nyo lagi lang po si Honda yung may maganda. Meron din po si Yamaha dahil si Yamaha eh meron po siyang kickstart. Ayun, nakita nyo sa gilid oh. Mantalang si Honda ay wala po tong kickstart at umaasa lang po talaga to sa kanyang baterya. Kaya nga po yung kanyang digital panel ay meron po nakalagay doon na voltmeter kasi napaka-importante po talaga sa Honda yung laging maganda at nasa kondisyon yung kanyang baterya, dahil once na namatay po to yung baterya niya ay stop na po to. Kung saan po to namatay ay doon na lang po siya mapapako. Samantalang si Yamaha, ayun, meron nga po siyang kickstart at kahit lang po ito ay lowbat, kick lang po kayo ng kick, so walang problema, aandar at aandar po tong si Yamaha. Bukod po doon, napansin ko po itong si Yamaha ay napakatahimik po ng kanyang makina at C V T. Hindi po tulad ni Honda. Ito talaga po, maingay po talaga. Tanggap po natin yan.
At isa pa pong nagustuhan natin dito is magaan siya. Ito kasi si Yamaha, ito po ay nasa ninety-two kilogram lamang yung kanyang bigat. Mantalang tong si Honda is nasa one hundred twelve kilos. Kaya twenty kilos po yung diferensya ng bigat ng dalawa. Kaya ito po talaga, ito, recommended ko po to sa mga hindi ganong kalakasan yung katawan. Tulad po ng mga babae, mga binabae, at uh, mga tombi. Yan. Mantalang to si Honda, ito talaga, design po talaga to pang barako. Kaya nga paboritong paborito to ng malalaking tao at malalakas na tao. So magaan po siya at medyo may kaliitan, kaya madali po siyang i-maneuver. Kaya para sa akin po, mas agile po tong ating Yamaha Mio kaysa po kay Honda Click. Ito, mabigat po talaga to <laughs> at medyo hirap po yung ating misis dito. Kaya sa huling sinabi ko po, ayan, alam nyo na po sa dalawa kung alin po dito ang inyong pipiliin. At kung tatanungin nyo po ko kung alin po dito yung matibay at maasahan, para sa akin po na parehas gumagamit ay parehas lang din po sila matibay at maasahan. Kung makikita nyo, parehas lang din po silang may mga issue. So nasa sa inyo lang po kung gaano nyo po siya alagaan gumamit at i-maintenance para humaba po yung kanilang buhay. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully may napili na po kayo. So paalam mga pare koy, paalam.